Ito ang Zhangjiang AI Island, isang artipisyal na islang matatagpuan sa lunsod Shanghai. Kinaroroonan nito ng mahigit 100 kumpanya ng AI at may higit 7,000 mananaliksik. Kung ito'y lalakarin, makikita mo ang mga kilalang kumpanyang tulad ng Alibaba, Microsoft, IBM, pati rin ang mga high-tech na startup. Bakit sila naririto? Paano sila nagtutulungan para mapasulong ang AI market ng China? Bisitahin natin ang mga kumpanya rito para malaman ang dahilan. Ang Pan Intelligence ay isa sa mga kumpanyang nakinabang sa AI Island na ito.
Para sa aming maliliit na kumpanya, mahirap makahanap ng malalaking kliyente sa ibayong dagat. Dahil sa Artificial Intelligence Island Workshop, nabigyan kami ng oportunidad na makilala ang maraming malaking kumpanya, maipakita ang mga produkto namin at makipagkooperasyon sa kanila. 3 taon na ang nakalipas, ang unang proyekto namin ay pagkabit ng AI monitoring equipment sa mga gusali sa Zhejiang AI Island. Sinusubaybayan nito ang paggamit ng kuryente at kondisyon ng panahon para kalkulahin at bawasan ang emisyon ng karbon. Ngayon, nakakapagbigay na kami ng serbisyo ng AI sa mga higanteng kumpanyang gaya ng Merck.
Sa pagbisita sa tech giants at startups, nakita ko ang modelo ng malapitang kolaborasyon na nagdala sa kanila dito. Ang malalaking kumpanya ay nagbibigay ng teknikal na gabay sa maliliit at nag-aalok ng mga order sa kanila. Ang islang ito ay naghahain ng serbisyo at plataporma para sa inobasyon. Sa kabilang banda, ang malalaking kumpanya ay nagtutulungan para mapausbong ang mas maraming high-tech startup. Ang modelo ng kooperasyon sa pangkat pang-industriyang ito ay nakakatulong sa pagbuo ng pagtutulungan ng sektor ng AI ng Shanghai. Mula nang simulan ng Shanghai ang pagpapaunlad ng industriya ng AI, nagdoble ang bilang ng malalaking AI na kumpanya nitong 5 taon at nagtriple naman ang halaga ng kanilang produksyon. Sa susunod na taon, nais ng Shanghai na lumikha ng mahigit 10 modelo ng kooperasyon sa pangkat pang-industriya. Bawat isa sa mga ito ay nakatutok sa espesyal na larangan at may halagang higit 10 bilyong yuan o 140 milyong dolyares. Ito ay para isulong ang susunod na henerasyon ng AI.